Ah, wait guys, naiwan ko yung helmet ko.
Optimal
Okay guys, so naiwan ko yung helmet ko. Ayan o. So bumalik ulit ako dun sa company. Ah, ako na, ako, ako na may nagsarado nun, so ako rin yung nagbukas. Nakalimutan ko yung helmet. Muntik na. Oh, yeah. So part two guys, nasa labas na tayo, dala na natin yung helmet. So as usual, tatawid tayo dito.
Oo.
Ah.
Paganto-ganto lang ako.
Oh, oh. Andito na tayo kanina eh, sa car park eh. Dito nakapark. Okay. So assemble muna tayo guys. Dito nga pala yung company namin. Ayan, nasa taas. Ayan yung building. And dito ako nagpa-park. So assemble na. Okay guys, biyahe na tayo.
Andito na tayo guys sa ticket gate. So bayad-bayad muna bago exit-exit. Bali everyday is sixty-five pesos yung bayad sa ano, sa parking lot dito. Okay lang din naman kaysa matraffic. Tapos magko-commute ka pa, no? Mag-aantay ka pa ng mga sasakyan mo na punuan, so makakauwi ka na late. Kaya mas okay na rin na magbayad. Pa-exit na tayo guys sa Ortigas Center. So hinahanap na lang natin yung U-turn eh. So ito dito guys, uh, lahat ng mga traffic lights dito is naka-yellow. So nagbi-blink na yellow, it means um, mag-ingat. So magpatuloy kapag uh, okay na, walang, alam niyo na, walang sign na madidisgrasya kayo. So ito na yung U-turn, ayan, nakaikot na tayo.
Okay, so ang tags naman nito is sa uh, Meralco. Oo. Paglabas natin dito sa Meralco, dito mag-i-start yung puro traffic. Okay, gaya nito, yung mga siksikan talagang pagbaguhan ka pa lang talaga. So, lakalakasan mo lang talaga yung loob mo. Tsaka matututo ka. Okay, so naging training ground ko talaga tong ano eh, EDSA, tsaka Ortigas Extension sa traffic. Ayan, so namamaster ko yung skills ko sa pagdadrive ng motor dyan. Legit. So paalala ko lang sa ano, sa mga mahihina yung loob. Kung mahina pa loob ninyo, hindi nyo pa kabisado yung kalsada. So maghinay-hinay kayo. Medyo delikado dito sa ano, sa Ortigas Extension, lalo na sa papuntang Ortigas, ay ano sa Ortigas, sa EDSA mismo. Okay, so nasa Ortigas Extension ako, kung makikita nyo medyo dikit-dikit na yung ano, pero may part naman na maluwag. Ito naman dito medyo, ayan, medyo masikip na yun dito. Okay, so kung makikita nyo tong sasakyan sa kaliwa ko, medyo nakakailang din to kasi alam mo na, pinipilit din niyang gumilid. Mm, pinipilit din niyang gumilid. So parang ayaw niya magbigay ng daan, no, kung mapapansin niyo. Pero sa akin okay lang din naman. Bahala siya. Basta pag nakabuelo ko, lalagpasan ko yan. Ayun no, ayaw niya akong padaanin talaga. Ayan. So nakikita niyo may space, diba? Okay, so tsaka na siya nag, ano, nag-sign na gigilid siya. Medyo late na rin eh, pero okay lang din naman. So hanap tayo ng space. Ayan. So lalagpasan natin siya kasi gigit-gitin tayo niyan eh. May tulongges din kasi yung mga ganyang kamotor kasi minsan eh, nanggigit-git. So ayan, nalagpasan natin siya. Panis. Nis pa. <laughs> Panis. Ayan, iwan natin siya sa ere. Ayan, dire-diretso tayo. And then dito na tayo sa junction guys. Okay, so nasa junction na tayo. Dito medyo smooth na yung daloy ng traffic dito. Nakahinto nga lang yung mga jeep kasi may mga pasahero sa gilid. Pero goods lang din naman, hindi naman heavy traffic dito. Unlike sa Ortigas Extension papuntang EDSA. Okay, so dito, ayan, kung makikita nyo sa mga gilid-gilid, ayan, pas tayo dyan. <laughs> So hanap tayo ng ano, ng gas station kasi medyo low na yung fuel natin. Kailangan natin ng magpagas na para meron na tayong reserve para bukas. Ayan, nakakita tayo dito, bandang Marig to eh. Okay, so Marig, sa Marig tayo magpapagas.
Full tank po, premium.
Parang iba yung kulay niya. Nakara so, ginagamit natin guys pambayad is yung credit card para dumami points natin. Salamat. So, bayad na. Credit card lang. Diyan ko na muna yan. Brum brum. Brum brum na guys.
Pauwi na pala ako guys, no? Kung makikita ninyo, ayan, pauwi na tayo sa baluarte natin. So, welcome to the jungle guys. <laughs> Joke lang. So, welcome sa lugar kung saan ako nakatira. Ayan, sa pinakamagandang lugar sa Taytay, ayan, Estrella. Ayan, malapit na tayo. Konting tiis na lang, malapit na tayo sa finish line. So, smooth lang yung ano dito eh, yung daan. So, wala siyang heavy traffic. Okay, you know, ito na sa bandang kaliwa yung Estrella eh. Ayan guys, welcome sa pinakamagandang lugar dito sa Taytay. Ayan. Estrella, Estrella, ano, Estrella Village. <laughs> Ayan, napasok na tayo sa Estrella Village. Ayan, maraming artista dito nakatira eh. So, yun lang guys. Kita-kits sa susunod na vlog. Brom brom lang.